Okay, so magandang umaga sa inyong lahat. Simulan natin ang umagang ito sa pamamagitan ng pananalangin. Sinong gusto sa inyong magba-volunteer? Okay, salamat. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Once again, magandang umaga sa inyong lahat, mga mag-aaral. Sana'y handa kayo para sa isa pang kapanabik-nabik na paglalakbay sa nakaraan. Pero bago tayo magpatuloy, tayo'y magkukunan ng pagdalo o mangyaring magpahayag ng narito kapag tinatawag ko ang inyong pangalan. Para sa ating classroom rules, simple lamang ito. Ito ay tin- tinatawag kong A B Cs. A stands for active listening. Ibig sabihin, laging makinig ng mabuti kapag nagsasalita ang guro o ang inyong mga kaklase. Ikalawa ay ipakita ang paggalang sa pamamagitan ng pagbibigay ng buong atensyon at pag-iwas sa pagputol ng pagsasalita ng iba. B stands for be respectful. Itaas ang kamay kung nais mong magsalita o kung gusto mong magpaalam. At maghintay na tawagin bago magsalita. Katlo ay C stands for cellphone etiquette. Ibig sabihin, ipinagbabawal ang paggamit ng cellphones at iba pang gadgets habang nagkaklase. Kung merong mga emergency ay ipagbigay alam niyo sa akin. Okay. Ngayon, tignan natin kung sino sa inyo na kumpleto ang kanilang mga takdang gawain sa tamang oras. Mangyaring ipasa ang inyong mga gawain. Ngayon, tayo'y magbabalik tanaw sa ating napag-usapan sa nakaraang sesyon. Ito'y patungkol sa Tama, ito'y patungkol sa mga lumang kabihasnan sa Asya. Sino ang makakaalala sa inyo ng isang pangunahing punto ng ating napag-usapan? Tama, ito ay patungkol sa sinaunang kabihasnan sa Asya, ang kahulugan at katangian nito. Okay, ang kabihasnan, kung sabihin natin kabihasnan, ito ay ang antas ng pag-unlad kung saan may organisadong lipunan na may sistematikong pamamahala, kaalaman sa agham at teknolohiya at kultura. Ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa edukasyon, sining, relihiyon at pag-unlad ng pamumuhay ng tao. Okay, class. Meron akong prepare na gawain or activity.
Tukuyin mo ako.
Kayo ay hahatiin sa dalawang grupo. Ngayon, susuriin ninyo ang mga larawan na may kaugnay sa mga tagumpay at imbento ng mga lumang kabihasnan sa Asya. Tignan ang mga larawan at isipin kung ano ang inyong nakikita. Pagkatapos ay nais ko kayong ikonekta ang mga salita na inyong nakikita sa harapan base sa mga larawan. Bibigyan ko kayo ng dalawang minuto. Kaya't simulan na. Okay. Para sa ating unang larawan, ito ay tinatawag na ziggurat ng Ur o ziggurat. Ito ay nagsisilbing purok, sambahan ng mga taga-Sumerian. Kaya tama ang group one at group two. Ikalawa, ito ay tinatawag na correct, Harappa at Mohenjo-Daro. Ito ay ang mga dalawang lungsod sa panahon ng kabihasnang Indus. Pangatlo, ito ay ang tama, ito ay ang Oracle Bones. Ito ay gawa sa buto ng hayop na nagsisilbing ritual at dibinasyon ng kabihasnang China. Okay class, ano ang nakikita ninyo sa mga imahe? Tama, ito ay nagpapahiwatig sa mga kabihasnan noong sinaunang panahon. Paano ang mga salitang ito ay inyong kinokonekta sa mga larawan? Tama, dahil nahahambing naman talaga ang mga salita sa mga larawan base sa kanilang lokasyon at imbensyon. Ano-ano kaya ang mga sinaunang kabihasnan sa Asya base sa mga larawan, class? Tama, ang mga sinaunang kabihasnan sa Asya ay ang Sumer, Indus at China. Okay class, meron akong hinahandang gawain, no? Ito ay tinatawag na scramble words. Para sa ating panuto o tagubilin, okay, kayo ay hatiin sa dalawang grupo. Since kayo ay uh, nahati na sa dalawang grupo, pagkatapos ay ang layunin ng laro ay ayusin ang mga scramble words upang makabuo ng tamang mga salita na may kaugnay sa sinaunang kabihasnan. Next is bibigyan ko kayo ng dalawang minuto para tapusin ang gawain. Okay, malinaw ba? Okay, simulan na natin. Okay, sa number one, ito ay ang cuneiform. Class, ito ay sistema ng pagsulat sa kabihasnan ng Sumer.
At okay, tama ang dalawang grupo, Group one and Group two. Ikalawa, ito ay ang correct, Unicorn Seal. Ito ay isang artifact sa kabihasnan ng Indus at base sa inyong nakikita, class, no, ito ay isang hayop na may mahabang sungay. At okay, tama na naman ang dalawang grupo, Group one and Group two. Ikatlo, ito ay ang Great Wall. Ang Great Wall ay makikita sa kabihasnan ng China. Okay, tama na naman ang dalawang grupo, Group one and Group two. So, magaling. Okay, class. Ano kaya sa palagay ninyo ang ating uh, pag-uusapan ngayon? Tama, ito ay ang mga sinaunang kabihasnan sa Asya. Ano-ano kaya ang mga kabihasnan sa Asya? Tama, ito ay ang Sumer, Indus at China. Magaling. At ngayon, ating tatalakayin ang mga sinaunang kabihasnan sa Asya, ang Sumer, Indus at China. Bago, at bago natin tatalakayin ang ating paksa, ay hayaan niyo muna akong ibahagi ang ating mga layunin. Okay, sa ating layunin, makikita niyo, class, no? Sa pagtatapos ng aralin, kayo ay inaatasang na isulat ang mahalagang detalye patungkol sa sinaunang kabihasnan sa Asya, Sumer, Indus at China. Ikalawa ay naipapahayag ang mensahe at aral hinggil sa sinaunang kabihasnan sa Asya. Pangatlo, pagkatapos ay hanapin ang lokasyon ng mga sinaunang kabihasnan sa Asya at iangkop ang larawan kung saan ito nararapat. Okay, class, simulan na natin. Ano nga ba ang kabihasnan? Pag sinasabi natin kabihasnan, ito ay tumutukoy sa proseso ng pag-unlad at pagpapalawak ng kaalaman, kasanayan at institusyon ng isang lipunan. Pag sinabi natin kabihasnan, ito ay proseso ng pag-unlad ng isang lipunan. Okay, simulan natin sa kabihasnang Sumer. Ang kabihasnang Sumer ay matatagpuan sa rehiyon ng Mesopotamia na kilala rin bilang lupain ng mga ilog. Silang unang kilalang kabihasnan na nagtatag ng mga lungsod ng sinaunang uh, mundo. So meron silang lungsod, tatlong lungsod tulad ng Ur, Uruk at Sumer. Class, ang Mesopotamia ay kasalukuyang tinatawag na Iraq. At alam niyo, class, ito ay tinatawag na Cradle of Civilization dahil ito ang pinakaunang sibilisasyon hindi lamang sa Asya kundi sa buong mundo.
Sunod ay Ziggurat ng Ur. Ito ay isang sinaunang estruktura sa lungsod ng Ur sa Mesopotamia. Ito ay isang mataas na pyramid-shaped na templo na pinaniniwalaang pinaglilingkuran ang Diyos, Diyos ng Sumerian. Ito ay kilala sa kanyang impresibong arkitektura at pagiging sentro ng relihiyosong ritual at pagsamba sa panahon ng kabihasnang Sumer. Ang cuneiforme. Ang cuneiforme or cuneiform ay isang sinaunang sistema ng pagsulat na ginagamit ng mga Sumerian sa Mesopotamia. Ito ay binubuo ng mga tuldok, guhit at simbolo na inuukit sa mga tabla o kahoy gamit ang maliliit na stylus. So, ang cuneiforme class ay ginagamit hindi lamang para sa pagsulat ng mga kasaysayan at opisyal na dokumento, ito ay ginagamit din uh, sa pagsulat ng mga komersyo, batas at relihiyon. Dako tayo sa kabihasnang Indus. Ang kabihasnang Indus ay matatagpuan sa Timog Asya, partikular sa rehiyon ng kasalukuyang India, Pakistan at hilagang bahagi ng Afghanistan. Ang kanilang lungsod ay nakalatag sa mga lambak ng Indus at Ganges River. So, class, kilala sila sa kanilang maayos na sistema ng, pag, ng mga lungsod at kanal, pati na rin sa kanilang pagiging mahusay sa kalakalan at pagmimina. Susunod ay ang Harappa at Mohenjo-Daro, ay mga sinaunang lungsod na matatagpuan sa kasalukuyang Pakistan. Ang dalawang lungsod ay bahagi ng sinaunang kabihasnan sa Indus Valley at kilala sa kanilang advanced na urban planning, drainage system at mga mahahalagang archaeological findings. Ang susunod ay ang Unicorn Seal ng Harappa. Ito ay isang mahalagang archaeological artifact na nagmumungkahi ng kahalagahan ng komersyo at kultura sa sinaunang kabihasnan sa Indus Valley. So makikita nyo sa larawan, class, ito ay isang maliit na piraso ng selyo na gawa sa lutuang terakota o steatite na may nakaukit na imahe ng isang unicorn o isang hayop na may isang matulis na sungay. Next is ang Mohenjo-Daro Pot. Ito ay isang pottery artifact na, na matatagpuan sa sinaunang lungsod ng Mohenjo-Daro sa Pakistan. Ito ay kilala sa kanyang intricately designed patterns at craftsmanship na nagpapakita ng kahusayan ng mga alagad ng sining sa panahon ng sinaunang kabihasnan sa Indus Valley. Susunod ay dadako tayo sa kabihasnang China. Ang kabihasnang China ay matatagpuan sa kontinente ng Asya, partikular sa rehiyon ng Silangang Asya. Ito ay nagpapakita ng malawak na sakop na nagmula sa kanlurang China sa Huangho River o Yellow River.
So next is ang calligraphy. Ito ay sinaunang kabihasnan ng Shang o particularly sa Shang sa China na nagpapakita ng simulan ng pagsanay ng sining ng pagsulat ng kanilang kultura. So ang calligraphy class, ito ay sistema ng pagsulat uh, panahon ng kabihasnang China. Ang Oracle Bones. Ang Oracle Bones sa kabihasnan ng China ay gawa sa buto ng mga hayop na ginagamit uh, bilang inscription at ginagamit din sa mga ritual at divinasyon. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng Shang Dynasty sa panahon ng kabihasnan ng China. Great Wall of China. Ito ay isang makapal na istruktura na gawa sa mga bato, lupa at iba pang materyales na matatagpuan sa hilagang China. Class, ito ay nagtatakda ng hangganan at nagbibigay proteksyon sa mga teritoryo mula sa mga invader. Ang kabuuang haba nito ay humigit kumulang sa walumpu't daang kilometro or eight thousand kilometers. Next is ang Eight Immortals, ay mga kilalang Diyos, Diyosan o mga tao sa mitolohiyang Chino na may kapangyarihan at kahangahangang kakayahan. Ang mga kwentong tungkol sa kanila ay may malawak na impluwensya sa sining, panitikan at kultura ng China. Okay class, meron ba kayong mga katanungan? Wala. Since wala kayong katanungan, ako ang magtatanong sa inyo. Okay, ilan nga ba ang sinaunang kabihasnan sa Asia? Tama, tatlo. Ito ay ang Sumer, Indus at China. Magaling. Ito ay pook sambahan ng kabihasnang Sumer. Ano kaya ito, class? Tama, ito ay ang Ziggurat ng Ur. Next, ito ay ang dalawang ilog ng kabihasnan sa Asia. Ano kaya ang dalawang ilog na to? Tama, ito ay ang Indus at Ganges River. At panghuli, ito ay gawa sa buto ng hayop na ginagawang orasyon, dibinasyon ng kabihasnan China. Ano kaya ito, class? Tama, ito ay ang Oracle Bones. Okay, class. Meron akong inihandang gawain. Itala mo ako. Okay, ito ay simple lang. Hahanapin niyo ang mga lokasyon ng mga sinaunang kabihasnan sa Asia gamit ang blank map at iangkop ang larawan kung saan ito nararapat. Bibigyan ko kayo ng limang minuto upang tapusin ang gawain. At huwag kalimutan ang rubric sa pagganap. Time-bounded o nagawa sa takdang oras.
Sampung puntos pag natapos ang pag-aangkop sa larawan na wala pang limang minuto. Walong puntos, eksaktong natapos ang, ang pag-aangkop sa mga larawan ng limang minuto. At anim na puntos pag lumagpas ng limang minuto sa pag-aangkop ng mga larawan. Relevance o pagkakaugnay. Ang mga larawan ay akmang naidikit base sa mga sinaunang kabihasnan sa Asya. That is ten points. Walong punto naman, isang mali sa pagdidikit ng mga larawan. Anim na puntos, mahigit sa dalawang mali sa pagkadikit ng larawan. Neatness o kalinisan. Malinis na pagkakadikit sa litrato sa blankong mapa, yan ay sampung puntos. Walong puntos naman pag may isang bahid sa blankong mapa buhat sa pagkakadikit sa litrato. At anim na puntos, mahigit sa dalawang bahid sa blankong mapa. Okay, simulan natin. Okay, class. So, group one. Okay, kayo ay nakakuha ng thirty points. Naangkop ninyo ang mga larawan or naiangkop ninyo ang mga larawan na wala pang limang minuto at ang mga larawan ay akmang naidikit base sa mga sinaunang kabihasnan sa Asya at malinis ang pagkakadikit sa litrato sa blankong mapa. At para sa group two naman, meron kayong
thirty points din.
tulad sa group one. So, palakpakan. Magaling class. Okay, ano ang inyong natutunan sa ating paksa ngayon? Tama. Ang ating paksa ay patungkol sa tatlong sinaunang kabihasnan sa Asya. Ito ay ang Sumer, Indus at China. Okay, class, bakit ba mahalagang mapag-aralan ang mga sinaunang kabihasnan sa Asya? Tama, mahalaga ang pag-aaral ng mga sinaunang kabihasnan sa Asya dahil nauunawaan natin ang mga pinagmulan ng kasalukuyang kabihasnan at lipunan sa rehiyon. Ito rin ay nagbibigay sa atin ng kaalaman at perspektiba sa mga pamamaraan ng pamumuhay, organisasyon, lipunan at pag-unlad ng te- teknolohiya noong unang panahon. Okay, class, base sa inyong obserbasyon, saan matatagpuan uh, mostly ang mga sinaunang kabihasnan sa Asya? Ito ay sa tabing, tama, tabing ilog. Dahil malaki ang naiambag ng ilog sa kanilang araw-araw na pamumuhay, lalo na sa kanilang hanapbuhay. Kaya sinasabi natin sa Ingles na water is life. Kaya mostly class, nasa ilog talaga uh, nakasalalay ang kanilang pamumuhay.
Okay, ang ilog ng Indus class, ilog ng uh, China at Sumer ay mga pangunahing pangkabuhayan na uh, mapagkukunan ng mga mangi, ng mga mangingisda at magsasaka sa rehiyon. Tama nga, tama ba? Okay. So dito sa sa ating lugar class, sa Davao, ano ba yung uh, uh, pinaka-famous na ilog dito? Tama, meron tayong uh, Bangkerohan River at Tamugan River. Okay, class. Sa Davao, meron tayong Tamugan River, di ba? Yung Tamugan River ay uh, uh, isang mahalagang mapagkukunan ng tubig, di ba? Para sa pang-araw-araw nating pangangailangan sa komunidad. At tulad, tulad ng ilog ng Indus, uh, Sumer at China, ang Tamugan River ay nagbibigay ng kabuhayan sa mga mangingisda at magsasaka sa paligid nito. Ang pangunahing hanapbuhay ng mga residente sa paligid ng Tamugan River ay ang pagtatanim uh, ng mga pananim tulad ng saging, niyog at iba pang prutas at gulay. At, at ang patuloy na pagpapanatili ng kalinisan at kalusugan ng Tamugan River ay isang kritikal, no? Uh, kritikal na aspeto upang mapanatili ang kabuhayan ng mga tao na umaasa rito. Ang pangangalaga sa ilog na ito ay naglalayong mapapanatili ang pangunahing hanapbuhay uh, ng mga lokal na katulad ng pangangalaga sa ilog uh, ng Indus, Sumer at Pakistan. Okay, class. Ngayon, tapos na tayo sa ating diskusyon. So, magbalik tayo sa ating layunin. So, first is naisulat ba natin ang mahalagang detalye patungkol sa sinaunang kabihasnan sa Asya? Check. Naipahayag ba natin ang mensahe at aral hinggil sa sinaunang kabihasnan sa Asya? Check. At tatlo naman, nahanap ba natin ang lokasyon ng mga sinaunang kabihasnan sa Asya at naiangkop ang larawan kung saan ito nararapat? Check. Okay, class, oras na. Ngayon, subukan nating suriin ang inyong mga kaalaman sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Ito ay ang matching type at multiple choice sa loob ng tatlumpung minuto. Okay, magaling. Ngayon, ating nasuri ang kahangahangang mundo ng mga lumang kabihasnan sa Asya at ang kanilang mga ambag sa ating kasaysayan. Tandaan, ang pag-uunawa sa ating nakaraan ay tumutulong sa atin sa pagtahak sa ating hinaharap. Okay, class, meron ba kayong natutunan sa araw na to? Magaling. Okay. Hanggang sa muli, paalam mga mag-aaral.